Ayun nga mga tol, dito tayo sa team building ng uh, sa team namin mga tol. So tatanungin natin itong dalawa. So lovers to dito.
Patay ka sa tatay mo!
Hindi, joke lang mga tol. So magtatanong tayo mga tol. So kasi mga tol, gusto ko lang malaman sa kanilang dalawa kung ano nga ba yung mga darkest secrets sa buhay. Um, anything na pwede nyo ma-share sa akin na hindi naman nakakahiya. Something na nagawa nyo ng bata kayo. Kunyari, nagnakaw kayo, kumopit kayo, mga ganun lang.
Meron na ako.
So, before, sa likod ng bahay namin, meron kaming bakuran. And then, yung kapitbahay namin, meron siyang mga halaman. Eh ako kasi inggitero ako nung bata ko.
Kami nga noon, hindi kami ganyan.
Mat- matanda siya, tapos may halamanan siya. Sabi ko, nakakainggit naman yung halaman. Magtanim din kaya ako. So, bumibili ako ng mga ano, mga seeds. Itatanim ko. Sabi ko, bakit yung sa akin di tumutubo? Eh, one time, naglalakad ako sa school namin, yung sa kindergarten, meron silang mga halaman, mga mustasa, pechay. Sa sobrang inggit ko, kinuha ko yung mga pechay.
Pali talaga kayo katarantaduhan!
Tapos tinanim ko dun sa ano ko, sa bakuran ko. Oo.
Nung time na yun, tol, nahuli ka ba ng may-ari?
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Hindi ako nahuli. Magaling kasi akong ano, <laughs> magaling ako.
Magaling ka magtago, mga ganun.
Okay lang. Ganito kasi yun, para siyang bench. Pero yung yung bench na yon, andun sa likod, nandun mismo yung halaman. So, ang gagawin ko lang, upo ako. Tapos hugutin ko yung pechay, nakaganon.
Ilan taong ka niyan?
Siguro ano, eleven years old. <laughs> Hugutin, hugutin ko yung pechay sa likod ko ng pasimple. Tapos tatayo akong ganyan. Tapos ganon. Tapos alis.
Ba- bakit ganun mukhang hustler ka, tol? <laughs> So, dito naman tayo, Winston. Tanong natin, yung pinaka darkest secret mo na pwede mong ma-share sa amin. O anything, na nagnakaw ka, kumipit ka dati, nagcutting ka, mga ganun, hindi naman kailangan medyo.
Siguro same din, nagnakaw din ako.
Uy, anong nakaw mo?
Patay ka sa tatay mo!
Anong nakaw?
Before kasi nung grade five ako, may na, may naging friends ako na ano, yung mga parang tag dito, mga rebelde.
Mm. Oo.
Tapos nung ano naman na yun, hindi ako binibigyan ng parents ko ng pambili ng mga laruan. So pumupunta kami ng mga palengke, yung parang tig ten pesos sa, sa Tandang Sora.
Okay, okay.
<laughs> Tapos nagnanakaw kami ng mga laruan doon.
Anong klase? Anong klase mo?
Madami! May mga nakikita ko, tig fifty pesos, sixty pesos, nilalagay namin sa plastic namin. Tapos aalis na kami. Ilang beses namin <laughs> ginawa yun.
Oo, ilan taon ka niyan? Ilan, ilan taon ka niyan? Ilan taon ka niyan?
Mga ten. <laughs>
Ten! Okay. So, dapat nag- <laughs> dapat nagsama kayo that time.
Ang dami ko actually na nako, na, naka, nanakaw na gano'n. Pero tinigil ko siya. Kasi yun nga, <laughs> nakakonsensya.
Mm, okay. Ikaw ba talagang nung ginawa mo yun is nahuli ka or hindi?
Hindi naman.
Hindi ako nahuli, pero parang si- niisip ko rin na parang mali nung ginagawa ko.
Good, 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 good.
Kahit di ako nahuli.
Mm, Okay. Well, again, tol, ma, uh, yun na, thank you sa dalawa, kay Kurt at kay Vincent. Nag-share sila ng mga darkest secrets.
Baka mamaya hanapin kami ng mga pinagkakara.
And again, thank you talaga. <laughs> Thank you, thank you, thank you, mga tol.
Oo, oh, pag nawalan kayo, no? <laughs>